Bubuo na naman tayo ng twelve volts battery para sa D C fan mga master, at ito yung gamit natin B M S thirty ampere at four pieces na L D green battery thirty-two seven hundred. Welcome back mga master. For today's video, gagawa na naman tayo ng battery ng D C fan twelve volts dahil may order sa atin mga master. Dalawa po itong ating bubuuhin at gamit itong thirty-two seven hundred LiFePO four battery, L D green yung kanyang brand. At dito na nga mga master, kailangan natin ng tabing wire para masiris natin yung bawat battery. Siyempre, lagyan muna natin ng hinang yung bawat paghihinangan natin ng tabing wire. Gamit natin B M S ay thirty ampere four S po mga master. So pagkatapos mga master, unahin natin hinang ang kanyang negative sa B negative ng B M S. Ayan mga master. Gamit natin panghinang ay Rubicon at saka sixty ampere na soldering iron. Okay, pagkatapos mga master, mag-series tayo dito. Ayan. Pagkatapos natin i-series mga master, higpitan natin. At dito tayo, magsi-series din tayo dito mga master. Apat na pirasong battery lang naman ito, kaya madali lang naman ito mag-series. Negative, positive, negative lang naman. Ayan mga master, dito rin magsi-series din tayo dito. Lagyan natin ng tabing wire. At siyempre, lagyan natin ng bolt. At saka, ayan, tornilyo. Pagkatapos higpitan natin mga master. Okay, higpit na at hinangan natin mga master. Ayan, lagyan natin ng mga hinang para madali lang maghinang ng mga wire mga master. So pagkatapos, simula sa B minus, dito naman tayo sa B one. Ayan, mayroon naman marka mga master, madali lang naman sundan kasi yung B M S may marka. So ganun lang, magsimula sa B minus, B one, B two. Ayan, kasunod ay B two, ayan o. B two, dyan tayo maghihinang sa B two ng B M S at dito sa battery mga master. Ayan, sunod-sunod lang yan mga master. Napakadaling sundan lang. Ayan. So pagkatapos ng B two ay B three. Ayan, B three mga master. Dyan tayo maghihinang ng wire. Ayan, B three. Sunod-sunod lang naman yan eh. Ayan, tapos hihinang natin dito, putulan muna natin yung wire. Masyadong mahaba. At pagkatapos lagyan natin ng lead. Ayan, hinang na natin mga master. Pagkatapos ng B three mga master, syempre yung B four. Ayan, sa P plus. Ayan. Katabi ng P plus, B four. Ayan, B three, B four. Ganun lang kasimple mga master. Napakadali lang naman tong, uh, sundan. Okay, nahinang na natin yung kanyang, uh, B four at nahigpitan na rin natin mga master. Ayan yung kanyang connection. Kita nyo naman.
Okay. Pagkatapos, siyempre lagyan natin positive negative na wire. Yan, dyan sa kanyang uh, P minus at saka P plus. Okay. At nahinang na natin yung kanyang output ng uh, wire, positive at negative. Lagyan natin ng uh, fiberglass tape. Yan po ang tawag dyan mga master. At siyempre lagyan natin ng paper tape para safe na safe yung ating uh, battery. Siyempre itong gamit natin naman ay lalagyan natin ng uh, wire connector para madali lang mag-connect yung may-ari nito galing sa D C fan. Diyan lang i-connect sa wire connector. So yan, balutin na natin ng heat shrink tube mga master gamit itong hot air gun. So bago ang lahat mga master, baka pwedeng makahingi ng like at saka share. At kung hindi ka pa nakapag-follow dyan, mag-follow ka na rin para updated kayo sa mga araw-araw kong upload na mga video. So bali dalawa po ito mga master na gawa ko na yung isa. So hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat mga ka-D I Y.